Hello guys, baka isa ito sa mga problema ng inyong motor. Yung tipong bago na yung bearing, eh, ilang takbo lang, eh, maluwag na naman ang inyong manobela o leeg ng inyong motor. So baka makatulong ito mga sa kanyang problema ng inyong leeg or manobela. So ito po yung isang sanhi nito. Ito po yung tipos natin. Yung tipos po natin na yan, nagkakaroon po ng bewang sa bearing. Ayan po. Kailangan po natin pabildapan yan. Dahil konting puwang lang po ng bearing sa ating tipos, eh kaalog-alog na po yan sa ating manibela. At kahit anong higpit at anong lagay mo ng tubo, spacer sa gitna, luluwag at luluwag yan at aalog at aalog. So dapat po pabildapan po natin yung may parteng bewang. Kung hindi man sa baba o sa upper na bearing, eh, checkin po natin. At ipabildapan po natin, kailangan po 0-0 po yung bearing natin sa tipos. So ayan po, at napabildapan na natin at ayan po, nakikita nyo naman po na masikip ipasok yung bearing. So ganyan din po, kung hindi po sa taas, sa baba na parte na lagayan ng bearing ang ating i-check kapag maalog na po yung ating manibela. So sa nais magpagawa o magpa-build up, dito lang po yan sa ating kaibigan, tropa, kumpare na si Ricardo Santiago, aka Kado. Kayang-kaya niya po yan. So, ayan, testing na ipasok yung ating bearing kung masikip na siya. So ayun lamang po. At sana makatulong po ito sa ating mga katropa, katoda na may ganitong experience sa kanilang manibela na kahit anong bago yan at nilalagyan pa ng spacer, nakakapanood sila ng YouTube na naglalagay ng spacer sa ating manibela para daw hindi umalog yung kanilang manibela. So sana po makatulong at madagdag kaalaman ng sanhi ng pag-alog ng ating manibela. So yun lamang po at maraming salamat. At kung naibigan niyo po ang ating video, please follow my page. At para sa mga